May K na lamang ang natitira. Sinong gusto mong tumulong sa'yo? Actually, ang hindi pa nakukuha.
Isa na lang, si Wally uli.
O, Wally. Ito ang tanong, April Boy. Ang kantutay ay uri ng isang ano?
Iyan ay isang maligno.
Ha?
Maligno.
Naging maligno na.
Lalaking maligno is katuray.
Kakatura yan.
Lalaki.
Lalaki.
Ay.
Yan yung babae.
Yan.
Babaeng maligno.
He's not telling the truth. Dati ako nagja-Japan. So alam ko yan. It's a Japanese, Japanese yan, um, seaweeds.
Ano yan?
Ibig sabihin yan, a Japanese term that uh, it means to unite. Ganon. Or to bond.
Yang kantutay, halaman yan. Ang kamag-anak niyan, kalachuchi. Ikaw ang original na idol.
Oo.
Halaman yan.
Laman?
Oo.
Halaman. O eh, teka. Ang sabi nung, <laughs> ang sabi nung pinili mo, ang kantutay daw ay isang uri ng maligno. April Boy, pag ikaw ay namaligno ngayon, eh, ayun na. Pasabog na lang ng ano, ha? Kap para sa ating audience.
Sige, bago ko sagutin yan, gusto niyo ba magpagaw
Oh.
Ayun na!
sombrero?
Oh, sige. Oh, yes, oh. Oh, dito na.
Grabe naman!
April Boy, ang kantutay ay isang maligno. Is it a fact or a bluff?
Hindi ko rin ikaw ang kantutay.
Okay, okay, okay. Okay. Naniniwala ako kay Jose. Sabi niya, halaman. Palagay ko, halaman yan.
Oo.
Kaya, love, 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 love.
Bluff na, bluff na. Bluff board. Bluff nga ba? Bluff! Ang kantutay po kasi ay, ay hairy, smooth at slender vibe. Sa makatuwid, ang kantutay ay isang halaman. Alam niyo ba na si April Boy, dahil tama ang sagot niyang bluff, ay may five thousand! Kailangan natin ng tiebreaker. Ito na po ang ating tie, tiebreaker <laughs> question. Ang susunod na presidential election sa bansa ay magaganap sa taong twenty sixteen. Is it a fact or a bluff? Yes, Victor Wood.
Fox.
Fact, ang sabi ni Victor Wood. And it's a fact.
So, Victor is in for the next round. So we have to say thank you and bye-bye to the idol, April Boy! Maraming salamat sa pag-join mo sa amin at sa pagpapasabog mo ng iyong uh, ever, ever na cap.
Okay.
At dahil dyan, babayaran namin. Mag-uwi ka ng five thousand pesos. Thank you so much!
Thank you!
Thank you, Idol! Victor and Miss